Grabe mga lodi. Ito ang pinakapaborito kong paliguan. Tabing dagat mga lodi oh. Napakalinaw ng tubig mga lodi. Kitang-kita mo ang ilalim. Nakikita nyo? May susong dalaga. Dalawa. Ang laki no? Ang sarap gataan yan. Mga lodi. My favorite. Marami kang makakain kanin yan pag yan ginataan mo. Ang susong dalaga. Baka yung isa na yan, busog ka na. Ayos oh. Ang lupit. Tapos, meron pang nahalong tilapia. Kaso nga lang yung tilapia, hindi gaanong kita. Yung susong dalaga lang ang kita mga lodi, no? Ganyan kalinaw ang dagat. Yummy!
Hey, party, party.